Ito pala ang mga bilog at perfect na kulay na halaman na magiging swerte ngayong twenty twenty-four. Ang unang halaman ay ang Baby Tears of Joy o sa tinatawag niyang scientific name na Soleria siloroli, isang maliit na mga halaman na karaniwang ginagawang hanging plant o ground cover. Ito ay makabilang sa pamilyang Orticaceae at galing ito sa Mediterranean region. Ang halaman na ito ay tinatawag na Baby Tears of Joy dahil sa maliliit na mga dahon nito na hugis luha na karaniwang inuulan nito ang maraming liwanag at inuuga para mabuhay ng maayos. Ito ay kulay bilog at maswerte ito ngayong twenty twenty-four. Ito ay isang popular na halaman dahil sa mga kanyang malambot at humahalinghing na itsura. Alam nyo ba mga ka-jungle, kapag tumitingin kayo sa halaman na ito ay natutuwa ang mga tao at nakikita nila ang kaligayahan nila dito sa halaman na ito. Ito ay madalas na nasasadsad sa malalim at emosyon na nagmumula sa pagkatupad ng mga pangarap at pagkamit ng mga tagumpay dahil tinawag ito na Tears of Joy. Kayo ba mga ka-jungle, meron ba kayo nitong Tears of Joy na mga bilog na mga halaman? I-comment nyo naman. Ang pangalawang halaman na maswerteng bilog at kulay na maswerte ngayong twenty twenty-four ay ang ating Silver Satin Pothos. Kung ikaw ay pinanganak sa Capricorn, ang lucky color mo ay silver at ang lucky plant mo ay Silver Satin Pothos. Isa itong uri ng halaman na madalas itinatanim para maging dekorasyon sa ating loob ng bahay o tinatawag din ito na indoor o house plant. Alam niyo ba mga ka-jungle na ang mga dahon nito ay kulay berde na may kasamang mga mantsa o tinatawag na pilak o silver. Ito ay nagbibigay sa halaman na isang lumalapit na puting berde na kulay. Ito ay isang magandang halaman na maaaring ilagay sa mga hanging basket o mga paso na halaman. Alam niyo ba na ang Silver Satin Pothos ay isang madaling halaman na palaguin at kadalasang tinatawag ito na pothos, devil's ivy o money plant. Ito ay madaling magpatubo, matibay at hindi nangangailangan ng mataas na maintenance. Alam niyo ba na according to Feng Shui, ang ating mga money plant ay itinuturing na may maswerteng enerhiya. Ito ay isa sa mga halamang madalas itinatanim sa tahanan. Ito ay tumatanggap at mga negosyo para umani ng magandang enerhiya at magbibigay ng kasaganahan at pinansyal. Naniniwala ba kayo na ang isang money plant ay maaaring magdala ng swerte at tinatawag din ito na pera-perahang palaman? Popular talaga itong halaman na ito. Kailangan ito tamang liwanag, kailangan ng tamang dilig at tamang pagsasaayos sa loob ng ating mga opisina o tahanan. Ngunit tandaan, sa kabila ng pagiging lucky plant na ito, tunay na tagumpay at pagkakaroon ng pera ay nakasalalay pa rin sa atin, ating sipag at tamang pagplaplano sa buhay. Gabay lamang po ito. Ang sunod naman na halaman na lucky color daw At lucky na halaman ngayong twenty twenty-four ay ating mga Green Emerald. Ang Green Emerald Philodendron ay isang uri ng halaman na kahawig ng puno ng philodendron. Ang mga dahon nito ay malalapad, may anyo na puso at malago na mga kulay green na may hint na emerald. Ito ay isang popular na indoor plant dahil sa kanyang magandang anyo at kakayahan mag-filter ng hangin. Ang swerte ng isang halaman na Philodendron Green Emerald ay base sa mga paniniwala at mga kultura. Pinapaniwalaan na nagdadala daw ito ng swerte, ganda at pag-asenso sa tahanan kung saan ito ay nakalagay. Kaya kung makikita nyo ang ating mga Philodendron Green Emerald ay nasa harap sa ating door para mag-attract ng swerte mga ka-jungle. Gayunpaman mga ka-jungle, ang pag-aalaga ng ating mga halaman ay kabilang ang Philodendron Green Emerald ay maaaring magdagdag ng kalma at kasiyahan sa inyong pasyo. Kung naniniwala ka ng magkakaroon ng halaman ay nagdadala ng magandang vibe at swerte sa inyong tahanan, ay maaaring maging swerte nga ito para sa inyo. Ang sunod naman na halaman ay Red Fittonia Color of the Year. Red Fittonia, halaman na swerte ngayong taon, ay isang pangungusap na maaaring magpinagmulan sa mga paniniwala at tradisyon. Kung makikita nyo sa mga dahon nito na maliliit ay parang bilog at swerte din ito sa ating tahanan. Ang panglima naman ay ang ating Orange Fittonia Color of the Year. O tinatawag din ito na Peach Fittonia. Alam niyo ba na ang Color of the Year, it attracts abundance, wealth, and power. Kaya naman kapag meron kayo nitong halaman na ito, ay swerte talaga kayo. Ang pang-anim naman ay ang Mother of Millions, ay isang uri ng halaman na kabilang sa pamilyang Crassulaceae. Ito ay isang succulent o halamang sanhi ng mga talbong ng mga dahon nito. Ang halamang ito ay tumutubo sa lumalaki na mabilis at madaling gumamunga. Iniwang makikita ang Mother of Millions sa mga tropical na lugar. Ito ay may maputing mga bulaklak na bumubuo sa mga sanga. Ang Mother of Millions ay nag-a-attract at nagdadala ng swerte, kasaganahan at kabutihan sa ating tahanan. Ang pangpito naman ay ang ating Peperomia scandens. Ang Peperomia scandens ay kilala rin bilang string of turtles, string of buttons, ay isang uri ng halamang palayo-layo. Ito ay may mga maliliit na bulaklak na kulay puti o berde na nag-aalok sa mga ilang malambot na mabango na amoy. Ang mga dahon nito ay hugis bilog at mabalahibo mga ka-jungle. Sobrang ganda talaga ng halamang ito at pampaswerte pa ito sa ating tahanan. So ayan na nga mga ka-jungle ang mga pampaswerteng halaman na magandang bilog at kulay ngayong twenty twenty-four. Kayo ba mga ka-jungle, meron ba kayong mga halaman na nabanggit ko? I-comment nyo naman. At kung nagustuhan mo ang video na ito, i-comment mo naman na yes. And don't forget to follow my Facebook page for more updates. Ayan mga ka-jungle, maraming salamat sa panonood and I will see you next episode because more plant, less stress.